Hello, mga bebe! Ngayon ko lang nasubukan itong si Cici, ang bagong hero. Kaya chinek ko muna yung kanyang skills. Ito yung kanyang basic attack. Tignan mo naman, parang nag-e-enjoy siya nagbabato ng kanyang yoyo. Let's go sa kanyang first skill para naman may sariling buhay yung kanyang yoyo. Tuloy-tuloy lang yung ikot sa katira. Ang sakit kayang matamaan ng yoyo. Tignan mo naman, para siyang nag-skateboard. <laughs> Ang kulit ng effects ng hero na to. Lalo yung kanyang mga animation.
Ladies and gentlemen, will you please stand? With every guitar string scar on my hand, I take this moment.
Tara naman sa kanyang second skill. Ito ay tumatalon, tumatalbog, pero pag tumalon siya sa may kalaban, tatalon ulit ito. At makaka-receive din ng damage yung kalaban na kanyang tinalunan. Ang likot niya talaga. Tapos sa kanyang ultimate, magbabato siya ng yoyo, then maitatali yung kalaban. Para yung second skill ni Angela, tapos sundan mo ng first skill. Ang bilis ng tira ng first skill. Pag binato mo yung yoyo, maitatali sa dalawang kalaban yung yoyo. So hanggang dalawa lang yung kanyang ultimate na pwedeng matalian ng yoyo. At ang matalian neto ay mag-slow down. At ito naman yung kanyang recall animation. Ang kulit talaga, no? So, sinubukan ko sa game. Ito yung kanyang takbo, parang Ruby lang. <laughs> Ang napansin ko dito, masakit siya sa early game at nagkaka-lifesteal pa. Tapos ito, nag-TP-TP ako para may lumapit na kalaban. Tapos ayan na si Paquito. Inambush namin. <laughs> Tumakbo. Iniwan si Lunox. So, ano masabi nyo sa bagong hero na si Cici?